Bawal ang pagdadala ng baril at iba pang armas sa mga pampublikong lugar at transportasyon sa panahon ng barangay at S K Elections twenty twenty-three. Sa inilabas na resolusyon ng Commission on Elections sa COMELEC, bawal magdala ng armas, paglabas ng bahay at transportasyon ng mga armas at pampasabog. Bawal din kumuha ng security personnel. Pairalin ang gun ban mula August twenty-eight hanggang November twenty-nine. Tanging mga miyembro ng P N P, A F P at iba pang enforcement agency ng gobyerno ang papayagan magdala ng baril kung naka-duty sa panahon ng eleksyon. Pwedeng ma-exempt sa gun ban kung merong Certificate of Authority mula sa COMELEC. Kapag lumabag sa gun ban, maaaring makulong ng isa hanggang anim na taon. Hindi na rin papayagan manilbihan sa gobyerno at mawala ng karapatang bumoto. Ang dayuhan namang mahuhuli, ikukulong saka ide-deport.
Election gun ban. Ito na naman tayo. Mga kapistolero, malapit na ang election gun ban. August twenty-eight, magsisimula ang election gun ban. So ano ba itong election gun ban na ito? Bakit nagkakaroon ng election gun ban? Yan ang pag-uusapan natin. Bakit nga ba merong election gun ban? Ayon dito sa news clip na nakita ko sa YouTube, pakinggan natin po ito.
Kaliwat kanan na ang mga checkpoint ng P N P para hulihin ang mga susuway sa COMELEC Resolution nine six five one A na nagtatakda ng election gun ban. Batay sa resolusyon, bawal muna magdala ang mga sibilyan ng baril sa mga pampublikong lugar kahit may lisensya at permit to carry. Hakbang daw ito para pigilan ang mga krimen, lalo't panahon na naman ng eleksyon.
Oops mga kapistolero, tama ba itong narinig ko? Mayroong election gun ban upang mapigilan ang paglaganap ng krimen. Ulitin nga natin.
Bawal muna magdala ang mga sibilyan ng baril sa mga pampublikong lugar kahit may lisensya at permit to carry. Hakbang daw ito para pigilan ang mga krimen, lalo't panahon na naman ng eleksyon.
O, di ba? Tama narinig natin, di ba? May gun ban para pigilan ang mga krimen. Pero teka, sino ba ang mga pinagbawalan na magdala ng baril? Lahat, di ba? Pati tayong mga legitimate gun owners. Teka, ako ah, para sa akin ah, parang hindi logic eh. Kasi bakit? Dumaan tayo sa neuropsych, dumaan tayo sa drug test, tapos meron tayong permit to carry.
Katakot-takot na requirements ang ating nakuha bago tayo payagan na makapagdala ng baril. Tapos, tayo ang ibaban? Hmm, parang di logic, di ba mga kapistolero? So, ano naman po ang masasabi ng pro-gun dito sa gun ban na ito? Pakinggan niyo to.
Simulan sa pool, hindi na sang-ayon sa election gun ban ng grupong Pro-Gun Philippines. Anila, hindi naman daw nito napipigilan ang mga krimen. Sa kanilang tala mula Enero hanggang Hunyo noong eleksyon twenty ten, may mahigit isang libong kaso pa rin daw ng pamamaril. Mga lehitimong gun owner lang daw ang sumusunod sa gun ban.
How pathetic it may sound, no, na may pangangailangan, no, yung mga ordinary citizens katulad ko, uh, there is a need for the citizens to to have firearms for self-protection.
Pero teka, ilan na ba yung mga naaaresto sa mga checkpoints? To, tignan niyo to mga statistics na to. Of those arrested, three thousand four hundred ninety-three are civilians. Oh, mga civilians. Ano sa tingin niyo to? Mga legitimate gun owners ba ito? O yung mga kamote gun owners? O yung mga loose firearm? Siguro naman, ano, sa tingin ko, ako naniniwala ako ah, dito sa mga three thousand four hundred ninety-three na civilians na ito, ito yung mga walang lisensya. Siguro mga one percent lang dito yung mga legitimate gun owners na naglakas loob. So sa mga legitimate gun owners na nahuli sa election gun ban, ay nako, bahala kayo sa buhay niyo. Alam naman ninyong bawal, hindi pa kayo sumusunod sa batas. Pero teka mga comrades, meron tayong ano ha, checkpoint. Pero sa checkpoint, naririto yung mga rules and guidelines na pwede nilang gawin at hindi nila pwedeng gawin. Ito yung mga maaring gawin ng checkpoint team, ang mga sumusunod. Pabagalin ang patak- patakbo ng motorista. Pahinaan ang headlights. Ipabukas ang cabin lights. O nga pala, kaya ako nasa sasakyan na wala ako sa bahay. Kasi para feeling talaga nasa checkpoint. <laughs> De, biro lang. Ito pa, hindi maaaring pababain ang mga nasa loob ng sasakyan. Visual search lamang po, titingnan lamang ng pulis sundalo ang loob ng sasakyan.
Hindi maaaring kapkapan ang sino mang maliban kung may sapat na dahilan na siya ay gumawa, kagagawa at gagawa ng krimen. So yung mga suspicious, yun lang ang medyo ano, pabababain siguro ng sasakyan. Otherwise, hindi po tayo pwedeng pababain. Hindi maaaring ipabukas ng checkpoint team ang trunk o glove compartment ng sasakyan, pati ang bag o package na nasa loob nito. So hindi pagbukas nila ng ano natin, 'di ba, yung mga nasa loob ng sasakyan natin, kung may, may kung may nakita silang mga bags, hindi na hindi nila pwede ito pabukas. Okay, hindi yan, bawal sa kanila yon. Hindi nila pwedeng ipabukas ang ating mga bags. Ang checkpoint team ay magtatanong sa magalang na paraan. Ang mga motorista naman ay maaring sagutin ito sa maikling paraan. So para wala nang ano, hahabaan ng mga discussions. So kung ano yung tanungin sa atin, yun lang siguro sasagutin natin. And syempre mga kapistolero, maging magalang din naman po tayo sa mga police officers na mag, magtatanong sa atin. So anong masasabi ninyo mga kapistolero? Ito yung mga tips kung madaan kayo sa mga checkpoint. At sumunod nga pala tayo sa batas ha. Kahit ayaw po natin itong election gun ban na to o anuman gun ban, kahit ayaw natin ito ay sumunod tayo sa batas. Dahil batas po ito. O hanggang sa muli mga kapistolero. As usual, comment ho kayo ha kung pabor ba kayo sa gun ban at bakit. At lagi po nating tatandaan, mag-iingat po tayo ha. Be a responsible gun owners. Huwag tayo maging kamote gun owners. And to God be the glory. Purihin po natin lagi ang ating Panginoon.